Guys, mag-iingat kayo sa mga poser. Grabe. Pati ako, naloko. Pati ako naloko. Grabe. Verified account na yung kausap ko, ah.
Kung naghahanap kayo ng business or naghahanap kayo ng investment online, mag-ingat kayo sa mga kausap nyo sa internet. Baka magaya kayo dito kay Lady Denily na na-scam ng 2.5 million pesos. Panoorin niyo tong video na to.
Guys, mag-iingat kayo sa mga poser. Grabe. Pati ako, naloko. Pati ako naloko. Grabe. Verified account na yung kausap ko, ah. May mga salpalitan pa ng voice message. Boses mismo ni Marvin Favis yung kausap ko. Di ko alam paano ako naloko ng ganun. Ang sakit. 2.5 million yun. Akala ko talaga si Marvin Favis yung kausap ko. As in, may blue check verified pa yung Telegram account niya. Sobrang galing. Kabisadong kabisado niya yung buhay ni Marvin. Ano kaya napapala nila? Ano kaya napapala sa buhay? Ano napapala nila? Ano kaya napapala nila sa panloloko, panglalamang? Hindi nyo ba alam na may balik yan sa inyo? Sakat nun na 2.5 million yun, ah. Sobrang galing nung pang-scam. As in talagang buong buhay ni Marvin kabisado. Meron pa kaming mga related friends na sobrang pati boses ni Marvin, grabe. Paano nangyari yun? Akala ko siya talaga yung kausap ko, guys. Sakit ng ulo ko tuloy. Kung nanonood ka, I'm pretty sure nanonood ka ngayon, ikaw scammer ka. Napanood mo yung mga videos ko and expected mo to na i-content kita. Diyos na bahala sa'yo. Diyos na yung bahala sa'yo. Hindi man ako yung makasingil sa inyo, pero gagawa yung Panginoon ng paraan para bigyan kayo ng lesson sa buhay niyo.
So, kausap daw ni Lady Denily sa Telegram itong si Marvin Favis. Background lang, sikat tong si Marvin Favis dahil sa mga vlogs niya about financial freedom. So, mostly ang mga topic niya ay mga crypto, Binance, mga Bitcoin, at kung ano-ano pa. And ang 1 million sa kanya ay saglit niya lang daw kitain dahil sa mga investments na meron siya. And sikat siya dahil sa TikTok meron siyang 2.2 million followers and more than 500,000 naman sa YouTube. So sabi nitong Lady Denily na to sa TikTok, meron daw blue check mark yung kausap niya na Marvin Favis. So meaning akala niya verified or legit itong tao na kausap niya. Hindi ako sure kung paano magkaroon ng blue check mark sa Telegram, pero sa iba kasing platform, kailangan mo mag-send ng ID, ng selfie, or ng mga proof of identity para masabi na ikaw yun. And kailangan mo din magbayad ng pera para magkaroon ka ng blue check mark. Like for example, sa Instagram, kailangan magbayad ng 499 pesos kada buwan para magkaroon ka ng blue check mark. It means na ikaw talaga yun. And nakilala daw niya si Marvin Favis nga sa TikTok dahil sobrang dami niyang followers and okay din daw yung mga topic niya regarding nga sa mga investments online. Kaya naman malakas yung loob niya na kausapin itong taong to at ayun na nga, nag-invest siya ng 2.5 million and it turned out na scam pala yung tao na nakausap niya. And nagsisend din daw ng voice messages itong taong kausap niya. Nagpadagdag ng confidence sa kanya na mag-invest talaga ng ganun kalaki na pera. So yung mga voice messages na sinend dito kay Lady Denily ay boses talaga ni Marvin Favis. Bale nagkausap daw itong legit na Marvin Favis tsaka itong scammer na Marvin Favis way back March pa. So bale ni-recycle lang nitong scammer na to yung mga boses or mga voice messages nitong legit na Marvin Favis na sinend niya kay Lady Denily. Para maintindihan yung sinasabi ko, panoorin niyo tong response ng totoong Marvin Favis tungkol dito sa nangyari na to. Panoorin niyo to.
Merry Christmas sa inyong lahat. Anyway, labas mo po yung video message na may date para malinaw. Sige. So, ito guys ah. Ito yung recording na nagpapanggap na client. Sa DGP pa yan, matagal na yan eh. March 24 pa. Parang last year pa yata yan. Tapos ito yung recording. Ito yung recording. Ayan.
Power to withdraw.
Ayan.
Ngayon, siguro ang pinaka-deal na lang natin dyan is 30% ng profit, yun yung sa akin, 70% sa'yo.
Ayan. So, yan yun.
Pero ikaw magpapasweldo sa akin.
So, parang last year pa yata yan na March. Nagpanggap na client na akala ko very close ko kasi galing DGP, bot pa yun noon. So, ayun. Eh, nagda-drive ako noon. Nag-send ako sa kanya voice message. Tapos yung pala, kausap ko pala, scammer pala, poser. Kumukuha pala ng info, tsaka mga voice ko or something, mga proof. Para, alam mo yun, makapag ano siya, makapag-fish. Tapos di na ako nagre-reply sa kanya. Ito yung huli niyang chinat sa akin. Can you send more proof like this one? Sister daw niya, gusto pa daw ng conviction. Anyway, nanghihingi pa siya ng maraming proof ng photos or siguro voice recording para magamit niya yun. Nagpapanggap siya, no? Kung paano ako magsalita. Anyway, Ang dami talagang ganyan. Dali lang manggaya ng tao. Ingat na lang tayo sa susunod. Merry Christmas and Happy Holidays. God bless.
So sa mga nakakapanood nitong video na to, sana ay maging lesson to sa atin na mas maging maingat sa pakikipag-usap, especially kung ang topic ay mga business or pera. Huwag makikipag-transact online ng basta-basta lang. Especially katulad ito nangyari kay Lady Denily na kausap niya lang via chat and nagsisend lang ng mga voice messages from time to time. Siguro mas maganda kung may face-to-face kayo or at least video call para alam nyo na legit na tao or legit na Marvin Favis yung kausap nyo. And ngayon pa ba na sobrang sikat na yung AI, nagkalat na halos lahat ng scammers online. Mas madali na makapanloko ng tao kahit na sabihin natin may blue check mark yung kausap natin. So again, wag basta-basta magtitiwala kung kanino lang. And nakaka-bother lang na nakalusot yung mga ganitong scammer at na-verify pa talaga sila mismo sa Telegram ha. Knowing na kailangan ng mga ID at kung ano-ano pang proof of identity para lang magkaroon ka ng blue check mark sa Telegram. So it means din na hindi ganon ka-secured yung system ng mga online platforms at sobrang dali na lang din manloko para magkaroon ka ng blue check mark. So sa ngayon, nakikipag-coordinate na daw itong si Lady Denily sa NBI and CIDG. So sana naman ay mahuli itong scammer na nagpapanggap na Marvin Favis. Kasi hindi natin sure kung ilang tao na yung na-scam or mai-scam nitong fake na Marvin Favis na to sa Telegram. So again, huwag magtitiwala kung kani-kanino online and maging lesson to sa ating lahat na hindi lahat ng may blue check mark online ay legit na sila talaga yun. Kayo ba, anong masasabi nyo dito sa video na to? Willing ba kayong mag-invest ng sobrang laking pera sa mga kausap natin online? Comment down below. At kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko pa. Thank you so much for watching and stay safe.